Ano ang una mong chinecheck sa Facebook account ng bago mong kakilala? Go.
Mutual friends.
Salitang pan-describe kay Iron Man.
Strong.
Kung may magic eraser ka, anong buburahin mo sa Pilipinas o sa mundo?
Kahirapan.
Name something na nasa bulsa ng clown.
Pass.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka katinding magmahal?
10.
Something na nasa bulsa ng clown. Let's go. Tingnan natin kung ilang points na nakuha mo. Okay, unang chinecheck sa Facebook account ng bago mong kakilala, mutual friends. Survey? Meron.
Oh.
Salitang pan-describe kay Iron Man, malakas. Survey says? Wow.
Oh.
Kung may magic eraser ka, anong buburahin mo sa Pilipinas o sa mundo? Kahirapan. Survey. Nice one.
Oh.
Something na nasa bulsa ng clown, hindi na natin nabalikan. Okay? Scale of 1 to 10, gaano ka katinding magmahal? Sabi mo 10, ang sabi ng survey. Nice one. Very good, very good.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Very good start, Lars.
Thank you.
Let's welcome back Lloyd. Up, Lloyd. All right. So, si paring Lars, 106 ang nakuha.
Oo, mataas.
So it means you need 94 more.
94 points. Kaya, kaya, kaya.
Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Lars. At bigyan niyo po ako ng 25 seconds, mag-uumpisa na kami. Ano ang una mong chinecheck sa Facebook account ng bago mong kakilala? Go.
Picture.
Salitang pang-describe kay Iron Man.
Superhero.
Kung may magic eraser ka, anong buburahin mo sa Pilipinas o sa mundo?
War.
Name something na nasa bulsa ng clown.
Tarotot.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka katinding magmahal?
10. 9.
9. Let's go. We need 94 points to win additional 100,000. Una mong chinecheck sa Facebook account ng bago mong kakilala, picture. Ang sabi ng survey ay,
Top answer.
top answer. Salitang pang-describe kay Iron Man, superhero. Survey?
Top answer.
Pwede. Strong. Ang top answer is strong. Kung may magic eraser ka, anong buburahin mo sa Pilipinas o sa mundo? Ang sabi mo ay war. Ang sabi ng survey. Nice. Ang top answer ay corruption. Something na nasa bulsa ng clown, torotot, sabi mo. Ang sabi ng survey. Uy. Ang top answer ay panyo. Panyo, panyo. On a scale of 1 to 10, gaano ka katinding magmahal, sabi mo ay 9. Ang sabi ng survey. Yun. Ang top answer, of course, ay 10. Anyway, congratulations, Lloyd.
Congrats. Thank you, thank you.
Yung buong team nyo ay nanalo pa rin ng 100,000 pesos.